Tara! Samahan ninyo ako sa ating paglalakbay sa kasaysayan habang ating sinisiyasat ang mga kahanga-hangang imbensyon noong unang panahon na humubog sa mga sinaunang sibilisasyon. Mula sa mga pinakasimpleng kagamitan hanggang sa mga masalimuot na sistema, ang katalinuhan ng ating mga ninuno ang siyang pundasyon ng mundo na ating ginagalawan ngayon. Isipin ninyo ang isang mundo na walang gulong, walang nakasulat na salita, isang mundo kung saan ang oras mismo ay isang misteryo. Ang mga imbensyong ito na naisip libong taon na ang nakalilipas ay hindi lamang mga bagay, kundi mga rebolusyonaryong ideya na bumago sa lipunan ng tao. Sa mga susunod na kabanata, babalik tayo sa nakaraan at tutuklasin natin ang mga kwento sa likod ng mga napakahalagang inobasyong ito. Ating susuriin ang kanilang mga pinagmulan, unawain kung paano sila gumagana at masasaksihan ang kanilang malaking epekto sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang ating paglalakbay ay magsisimula mga 5,500 taon na ang nakalipas sa sinaunang Mesopotamia, isang lupain sa pagitan mga ilog ng Tigris at Euphrates. Dito sa duyan ng kabihasnan, isinilang ang isang imbensyon na babago sa takbo ng pag-unlad ng tao, ang gulong. Bago ang mahalagang sandaling ito, ang pagdadala ng mga kagamitan at mga tao ay isang mahirap na gawain, kadalasang umaasa sa lakas ng tao o sa limitadong kakayahan ng mga hayop na pantrabaho. Ang pag-imbento ng gulong, isang tila simpleng bagay na pabilog, ay nagpabago sa transportasyon na naging posible ang paggalaw ng mas mabibigat na karga ng mas mahusay. Ginawa noong una mula sa mga solidong piraso ng kahoy, ang mga unang gulong na ito, bagamat simple, ay may potensyal na baguhin ang mundo. Ang epekto ay agaran at malawak. Mas madali nang nadadala ng mga magsasaka ang kanilang mga ani, mas mabilis na nakakagalaw ang mga sundalo, at mas lumawak ang mga ruta ng kalakalan na nagdudugtong sa mga malalayong komunidad. Ang gulong sa diwa ay naglagay sa sangkatauhan sa daan patungo sa isang mas magkakaugnay at masiglang kinabukasan. Ang susunod nating hintuan ay babalik tayo sa sinaunang Mesopotamia, kung saan binago ng pagsusulat ang pakikipag-ugnayan ng mga tao. Ginawa ng mga Sumerian noong mga 3,200 bago ipanganak si Kristo, ang cuneiform ang naging simula ng naitalang kasaysayan. Gamit ang mga reed para gumuhit sa mga clay tablet naitatala nila ang mga transaksyon, batas at kwento. Ang pagsusulat ay naging paraan para maipasa ang kaalaman sa mga susunod na henerasyon. Pinadali nito ang pagkalat ng impormasyon at mas marami na ang nakakaalam ng mga ideya kumpara sa isang tagapagkwento lamang. Ang cuneiform ang nagbigay daan para sa literatura, batas at masalimuot na lipunan.
Ang Nilo, puso ng Afrika, ang nagbigay buhay sa mga halamang papiro. Ginawa ng mga Ehipsyo ang papiro bilang isang rebolusyonaryong gamit sa pagsusulat. Dahil sa pagbabagong ito, mas lumaganap ang kaalaman at nakaimpluwensya sa paggawa ng mga balumbon at libro. Ang papiro, isang simpleng halaman, ay naging susi sa pag-unlad ng sangkatauhan. Sa iba't ibang panig ng mundo, mula sa matabang kapatagan ng Nilo hanggang sa malalagong gubat ng Mesoamerica, ang mga sinaunang kabihasnan ay naharap sa isang karaniwang hamon, kung paano susukatin ang paglipas ng panahon. Ang sagot nila ay nasa kalangitan. Nakita ng mga Ehipsyo ang isang paulit-ulit na pangyayari sa kalangitan, isang siklo na humigit kumulang 365 araw. Ito ang humantong sa paglikha ng isang kalendaryo na nagbigay daan sa kanila upang mahulaan ang mga pagbaha na nagbibigay buhay. Samantala, ang mga Maya ay bumuo ng sarili nilang masalimuot sistema ng kalendaryo. Itinala nila ang mga galaw ng araw, buwan at Venus. Ang mga kalendaryong ito ay naging mahalagang kagamitan para sa pagsasaka, pamamahala at mga gawaing pangrelihiyon. Nagbigay ito ng balangkas upang maunawaan ang kalikasan at planuhin ang hinaharap. Mula pa noong unang panahon, ang mabuhay ay nakasalalay sa pagkuha ng ikabubuhay mula sa lupa. Sa Mesopotamia, isang rebolusyon ang nagsisimula. Lumitaw ang araro na bumago sa pagsasaka. Ang kagamitang ito na pinabuti gamit ang metal ay nagpabago sa kasaysayan. Kasama ang mga kalabaw, mas naging mahusay ang pagsasaka. Mas malalawak na lupain na ang kayang sakahin ng mga magsasaka. Ang pagkilos na ito ay nagdulot ng malaking pagbabago. Lumago ang mga ani na nagtulak sa paglaki ng populasyon at pag-usbong ng mga lungsod. Ang araro ay simbolo ng talino at pagbabago ng tao. Ang oras, isang di mapigilang puwersa, ang namamahala sa buhay ng lahat ng nilalang sa mundo. Sa loob ng maraming libong taon, sinikap ng mga tao na maunawaan at masukat ang paglipas nito. Sa duyan ng kabihasnan, kung saan ang araw ay matinding sumisikat sa mga sinaunang Mesopotamian at Egyptian, lumitaw ang isang simple ngunit mapanlikhang imbensyon, ang orasan ng araw. Ginawa mula sa bato, kahoy o metal, ang orasan ng araw ay gumagamit ng paggalaw ng araw sa kalangitan upang subaybayan ang paglipas ng mga oras. Isang gitnang gnomon ang naglalagay ng anino sa isang markadong ibabaw na ang posisyon ay nagpapahiwatig ng oras ng araw. Ang mapanlikhang kagamitang ito, bagamat simple ang disenyo, ay kumakatawan sa isang malaking hakbang sa kakayahan ng sangkatauhan na ayusin ang kanilang buhay. Gamit ang orasan ng araw, ang mga unang kabihasnang ito ay maaring hatiin ang kanilang mga araw sa mga bahagi na nagpapahintulot sa pag-ischedule mga aktibidad, mga seremonyang pangrelihiyon at ang organisasyon ng trabaho.
Pinalakas nito ang mas malalim na pag-unawa sa oras na nagbigay daan para sa pag-unlad ng mga kalendaryo at mas sopistikadong mga instrumento sa pagsukat ng oras. Ang simpleng orasan ng araw, isang patunay ng talino ng tao, ang nagmarka sa ating mga unang hakbang sa pag-unawa sa mga sikreto ng oras. Ang katawan ng tao, isang napakasalimuot at masalimuot na makina, ay palaging madaling kapitan ng sakit at pinsala. Mula pa noong unang panahon, ang mga tao ay naghanap ng mga paraan upang maibsan ang pagdurusa at magpagaling ng mga may sakit. Sa mga sinaunang kabihasnan ng India at Egypt, ang mga dalubhasang manggagamot ay nakabuo ng isang kahanga-hangang iba't ibang mga kagamitang pang-opera. Ang mga unang practitioner na ito, bagamat kulang sa kaalaman at teknolohiya ng modernong medisina, ay may kahanga-hangang pag-unawa sa anatomiya ng tao at isang matatag na pulso. Gumawa sila ng mga pinong panistis mula sa obsidian at tanso na ang matatalas na talim ay kayang gumawa ng mga eksaktong paghiwa. Ginamit ang mga sipit na gawa sa buto o metal upang bunutin ang mga banyagang bagay at manipulahin ang mga tissue. Marahil ang pinakanakakagulat ay ang paggamit ng mga drill na ginawa ng may hindi kapani-paniwalang katumpakan para sa mga pamamaraan tulad ng trepanation, isang kasanayan na kinabibilangan ng pagbabarena ng maliliit na butas sa bungo. Bagamat pinagdedebatihan pa rin ang mga dahilan para sa pamamaraang ito, ito ay isang testamento sa katapangan at kasanayan ng mga unang surgeon na ito. Ang mga kagamitang ito, bagamat simple para sa mga pamantayan ngayon, ay kumakatawan sa simula ng pag-opera, isang testament sa habag ng tao at walang humpay na paghanap ng kagalingan. Ang paglalayag, ang sining ng paghahanap ng daan ay kasing tanda ng sangkatauhan. Sa loob ng libu-libong taon, tayo ay umasa sa mga bituin, hangin at sa hugis ng lupa upang gabayan ang ating mga paglalakbay. Ngunit sa sinaunang Sina, isang rebolusyonaryong imbensyon ang lumitaw gamit ang di nakikitang puwersa ng daigdig upang ituro ang daan, ang compass. Ang compass, sa pinakasimpleng anyo nito, ay isang simpleng aparato. Isang lodestone, isang piraso ng natural na magnetized na iron ore, ay malayang nakabitin na nagpapahintulot dito na ihanay ang sarili sa magnetic field ng daigdig. Ang tila mahiwagang katangiang ito, ang matibay na pagkaakit ng lodestone sa magnetic north, ay unang ginamit para sa mga espiritual na layunin tulad ng geomancy at panghuhula. Gayunpaman, ang potensyal ng compass para sa nabigasyon ay agad na natuklasan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ugnayan sa pagitan ng oryentasyon ng lodestone at ng mga direksyon, ang mga mandaragat at mga explorer ay maaring magplano ng mga ruta sa malalayong distansya, kahit na walang mga pamilyar na palatandaan. Ang bagong kakayahang mag-navigate ng may higit na katumpakan at kumpiyansa ay nagbukas ng mga ruta sa dagat at nagpadali sa kalakalan, paggalugad at pagpapalitan ng mga ideya sa pagitan ng mga kontinente.
Mula sa matatayog na piramide ng Ehipto hanggang sa maringal na mga ziggurat ng Mesopotamia, binago ng mga Romano ang pagtatayo gamit ang semento. Pinaghahalo nila ang abo ng bulkan, apog at graba na tumitigas hanggang maging parang bato. Dahil dito, nakagawa sila ng mga arko, bobeda at simboryo na makikita sa matibay na Koliseo. Ang semento ang ginamit sa malalawak na daanan, mga aqueduct at pampublikong paliguan na humubog sa Imperyong Romano at maging sa iba pang lugar. Ang tubig, ang buhay ng kahit anong sibilisasyon, ay nagbigay ng kakaibang hamon sa mga Romano. Habang lumalaki ang kanilang mga lungsod, lumalaki rin ang kanilang pangangailangan para sa mahalagang likas na yaman na ito. Hindi na kayang tugunan ng mga ilog at balon ang mga pangangailangan ng Roma. Ang mga inhinyero ng Roma ay gumawa ng isang mahusay na solusyon, ang aqueduct. Ang mga kahanga-hangang gawa na ito ng inhenyeriya ay umaabot ng milya-milya na sumisimbolo sa pagiging makabago ng mga Romano. Gamit ang grabidad, dinadala nito ang tubig mula sa malayong mga bukal papunta sa mga lungsod. Bato, ladrilyo at konkreto ang bumubuo sa pundasyon ng mga estrukturang ito. Patuloy na dumadaloy ang tubig papunta sa mga fountain, paliguan at mga tahanan. Naglagay ang mga inhinyero ng mga tangke para sa mga latak at mga sistema ng pagsasala. Sinisiguro ng mga sistemang ito ang kalinisan at kalinawan ng tubig. Nagbibigay sa Roma ng walang kapantay na kalinisan at malinis na tubig. Malaki ang naging epekto nito sa lipunan ng mga Romano. Ang mga pampublikong paliguan ay naging sentro ng buhay panlipunan, habang ang mga fountain ay nagpabago sa itsura ng mga lungsod. Ang mga aqueduct, simbolo ng kapangyarihan ng Roma, ay naging dahilan upang umunlad ang kanilang sibilisasyon. Ang matabang lupain ng sinaunang Mesopotamia ay umunlad dahil sa mahalagang tubig ng Nilo, Tigris at Euphrates. Ang paggamit ng tubig para sa patubig ay isang mahirap na gawain. Naisip ni Archimedes ang tornilyo ni Archimedes, isang simple ngunit mabisang solusyon. Isang tornilyo ang umiikot sa loob ng isang tubo at itinataas nito ang tubig. Dahil dito, madali nang nadiligan ng mga magsasaka ang kanilang mga pananim. Ang kagamitang ito ay maraming gamit at mahusay. Maari itong gawin mula sa kahoy at magamit sa iba't ibang pangangailangan. Malaki ang naging epekto nito sa pagsasaka. Ang pamana ng tornilyo ni Archimedes ay higit pa sa pagsasaka. Ginamit din ito sa mga barko, mga lagarian at sa paghakot ng mga butil. Ang patuloy na paggamit nito ay patunay ng katalinuhan ni Archimedes. Isang walang kupas na halimbawa ng talino ng tao.
Ang pangangailangan na bilangin at sukatin ang mundo sa ating paligid ay isang mahalagang likas na ugali ng tao. Mula sa pagbibilang gamit ang mga daliri hanggang sa paggamit ng abako, ang mga tao ay palaging naghahanap ng mga paraan para pangasiwaan ang mga pagtutuos. Lumitaw noong ika-4 na milenyo bago si Kristo, ang abako ay isang malaking hakbang sa pag-unlad. Ang simpleng kagamitang ito ay nagbigay daan para sa mga komplikadong pagkalkula na nakatulong sa pangangalakal at pagtatayo. Kahit ngayon, ang abako ay nananatiling isang patunay ng katalinuhan ng tao. Habang lumalaki ang mga pamayanan ng tao at nagiging mga lungsod, naging mahalaga ang pamamahala ng basura. Mabilis na kumakalat ang mga sakit. Ang Indus Valley ay lumikha ng mga unang sopistikadong sistema ng alkantarilya. Ang Harappa at Mohenjo-Daro ay mga kahanga-hangang halimbawa ng maayos na pagpaplano ng lungsod. Sa ilalim ng mga kalye ay makita ang mga maingat na itinayong mga kanal na nagpapabuti sa kalinisan at kalusugan ng publiko. Ang ganitong maunlad na pamamaraan ay naiba sa mga hamong kinakaharap ng maraming lungsod maging sa kasalukuyan. Sa kasaysayan ng mundo, kakaunti lang ang mga imbensyon na nagkaroon ng malaking epekto katulad ng pulbura. Ang pinaghalong asupre, uling at potassium nitrate ay bumago sa pakikidigma magpakailanman. Hindi sinasadyang natuklasan ito ng mga alchemist sa Tsina noong ika-9 na siglo habang naghahanap ng paraan para maging immortal. Ginamit muna ito sa mga paputok, ngunit di nagtagal ay naging malinaw ang potensyal nitong makasira. Pagsapit ng ika-10 siglo, sinimulan na ng hukbong Tsino ang pag-eksperimento sa pulbura. Lumitaw ang mga unang sandatang panununog na tuluyang bumago sa paraan ng pakikidigma. Mula sa masaganang delta ng Nile hanggang sa matabang kapatagan ng Mesopotamia, umusbong ang mga sinaunang kabihasnan. Pero ang mga lupaing ito ay hindi laging mapagbigay. Hinarap ng ating mga ninuno ang disyerto at naisip ang irigasyon. Ang tubig ay kinontrol, inilihis at ginamit upang baguhin ang mga tigang na lupain. Ang mga sistemang ito ay nagpahintulot sa mga kabihasnan na magsaka ng mas malaki na humantong sa sobra ng pagkain at sa mga permanenteng pamayanan. Umusbong ang mga lungsod na sinuportahan ng irigasyon na naglatag ng pundasyon para sa mga dakilang kabihasnan. Mula sa kalawakan ng kosmos hanggang sa masalimuot na paggana ng atomo, ang mga numero ang pundasyon ng ating pag-unawa sa sansinukob. Ngunit ang konsepto ng sero, isang tila simpleng ideya, ay kumakatawan sa isang malalim na paglukso ng intelektual, isang patunay sa kakayahan ng tao para sa abstraktong pag-iisip.
Habang ang ibang sinaunang kultura ay nahihirapan sa pagpapakita ng kawalan, sa sinaunang India, noong bandang ikalimang siglo ng ating panahon, umusbong ang sero bilang isang natatanging numerong entidad. Ang rebolusyonaryong konseptong ito, na kinakatawan ng isang simpleng tuldok o bilog, ay lumampas sa mga limitasyon ng mga naunang sistema ng numero na nahihirapang ipahayag ang kawalan ng halaga. Ang sero, bilang isang placeholder at bilang isang numero mismo, ay nagbukas ng potensyal ng matematika na nagbigay daan para sa mas komplikadong mga kalkulasyon at pag-unlad ng algebra. Ang epekto ng sero sa ating pang-araw-araw na buhay ay hindi masukat. Ito ang bumubuo sa basehan ng ating decimal system na nagpapahintulot sa atin na kumatawan ng malalaking bilang ng madali. Mula sa perang ginagamit natin hanggang sa oras na sinusukat natin, ang sero ay isang kailangang-kailangan na kasangkapan na hinabi sa tela ng modernong lipunan. Ngunit higit pa sa mga praktikal na aplikasyon nito, ang pag-imbento ng sero ay kumakatawan sa isang malalim na pagbabago sa pag-isip ng tao. Ito ay isang patunay sa ating kakayahang magkonsepto ng mga abstraktong ideya upang harapin ang kawalang hanggan at upang bumuo ng mga sistema ng kaalaman na lumalampas sa mga limitasyon ng ating pisikal na mundo. Mula sa kalawakan ng kosmos hanggang sa atomo, ang mga numero ang pundasyon ng ating sansinukob. Ang sero, isang simpleng tuldok o bilog, ay umusbong sa sinaunang India. Binago nito ang matematika na nagpapahintulot sa mga komplikadong kalkulasyon. Ngayon, ang sero ay mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Sa sinaunang mundo, mula sa mga disyerto ng Ehipto hanggang sa mga lungsod ng Roma, ang salamin ay humanga sa mga sibilisasyon dahil sa kanyang ganda at maraming gamit. Nagmula sa Mesopotamia noong mga 3,500 taon bago si Kristo, ang salamin ay gawa sa buhangin, soda ash at apog. Ang mga sangkap na ito kapag lumamig ay nagiging kakaibang material. Ang mga unang manggagawa ay lumikha ng mga detalyadong beads, anting-anting at mga sisidlan. Ang pagdagdag ng metallic oxides ay lumikha ng matingkad na mga kulay na nagdagdag sa kagandahan ng salamin. Ang mga pamamaraan sa paggawa ng salamin ay lumaganap, kaya dumami ang gamit nito. Sa Roma, ang pag-ihip ng salamin ay umunlad na lumikha ng mga pinong kopa at mangkok. Ang mga salamin sa bintana ay nagbigay daan sa liwanag papasok sa mga bahay at gusali. Ang blowpipe ay nagpabago sa paggawa ng salamin na nagpahintulot sa paglikha ng mas malalaking hugis. Ang salamin ay naging mahalagang bahagi ng mga sinaunang lipunan na nagpapakita ng kanilang talino. Ang pamana ng mga unang gumagawa ng salamin ay nananatili sa mga modernong gamit nito. Mula sa mga bintana hanggang sa mga lente, ang epekto ng salamin ay nananatili.
Mula sa mga masinsinang disenyo ng tapestry sa Europa noong unang panahon hanggang sa mga pinong seda ng silangan, ang mga hinabing tela ay matagal nang pinahahalagahan dahil sa kanilang ganda at gamit. Pero bago pa man dumating ang mga makinang panghabi, ang paggawa ng tela ay isang mahirap na proseso. Bawat hibla ay maingat na hinahabi gamit ang kamay. Ang pag-imbento ng telar, isang balangkas na ginagamit para panatilihing mahigpit ang mga sinulid habang hinahabi, ay nagpabago sa paggawa ng tela. May mga ebidensya na nagsasabing ginagamit na ang mga telar noong panahon ng Neolitiko na nagpapakita ng mahabang kasaysayan ng talino ng tao sa paggawa ng mga kagamitan mula sa mga hilaw na materyales. Ang pangunahing prinsipyo ng telar, mga sinulid na nagtatama sa tamang anggulo para makabuo ng tela, ay nanatiling pareho sa loob ng maraming libong taon. Gayunpaman, ang telar mismo ay nagkaroon ng iba't ibang anyo at pagbabago sa iba't ibang kultura. Mula sa mga simpleng telar na ginagamit ng mga tribong Lagalag hanggang sa mga komplikadong telar na nakakagawa ng mga masasalimuot na disenyo, ang imbensyon na ito ay gumanap ng mahalagang papel sa paghubog ng mundo ng tela na alam natin ngayon. Likas sa atin ang pagnanais na galugarin at intindihin ang mundo. Gumawa ng mga mapa ang ating mga ninuno para maglakbay. Ang mga Babilonyo ang lumikha ng ilan sa mga pinakalumang mapa na kilala natin. Ang mga tapyas na luwad na ito ang simula ng paggawa ng mapa. Nakita at naunawaan nila ang mundo. Ang matematika, sa kanyang maayos na lohika, ay naging isang mahalagang pundasyon ng sibilisasyon ng tao. Ang teorema ni Pythagoras ay napakahalaga sa geometry. Ipinangalan kay Pythagoras, sinasabi nito na sa isang tatsulok na may anggulong 90 degrees, ang parisukat ng hypotenuse ay katumbas ng kabuuan ng mga parisukat ng dalawang natitirang gilid. Ang teorema na ito ay matagal nang alam bago pa man si Pythagoras. Ginamit ito ng mga taga-Babylonia at mga taga-Ehipto sa arkitektura at pagsukat ng lupa. Ang mga prinsipyo nito ay sumasaklaw sa iba't ibang kultura at panahon. Mula sa pag-imbento ng gulong na nagpabago sa transportasyon hanggang sa pag-unlad ng pagsusulat na nagbigay daan para maitala at maibahagi natin ang ating mga iniisip at ideya, hanggang sa pagkakatuklas ng teorema ni Pythagoras na nagbunyag ng mga sikreto ng geometry, ang katalinuhan ng ating mga ninuno ay patuloy na humanga sa atin.
Ang mga sinaunang imbensyon na ito, na isinilang mula sa pangangailangan, kuryosidad, at matibay na pagnanais na mapabuti ang kalagayan ng tao, ay hindi lamang humubog sa mga unang sibilisasyon, kundi naglatag din ng pundasyon ng modernong mundo na ating ginagalawan ngayon. Ang pamana ng mga inobasyong ito ay nakapaligid sa atin. Ito ay nasa mga kalsada na ating binabagtas, mga gusali na ating tinitirhan, teknolohiyang ating ginagamit, at sa mismong diwa ng ating pag-unawa sa mundo. Habang tayo'y nakatayo sa balikat ng mga higante, humahanga sa mga nagawa ng nakaraan, magpasigla rin tayo na yakapin ang diwa ng inobasyon at ipagpatuloy ang paglalakbay ng pagtuklas na nagsimula libu-libong taon na ang nakalilipas. Salamat po sa pagsama sa amin sa kamangha-manghang paglalakbay na ito sa kasaysayan. Mag-subscribe po para suportahan ang aming channel. Kapayapaan at pag-ibig po sa inyong lahat.